Magandang magandang umaga po sa lahat. Isang mapagpalang umaga. At meron tayong huli na naman. Ano, Kokoy? Kokoy, may huli tayo. Ayan, isang igat. Ayan, napandaw natin ng mas maaga kagabi. Kaya nahuli natin at muntik na naman makawala, oh. Dahil uh, sa nakapulupot, oh. Ayan, malaki-laki din kunti. At tayo po ay magpapatrabaho ngayon ng uh, siguro isang araw na lang to. Meron tayong uh, pampaulam. Ayan, isang igat. Aha, okay na to. Malaki-laki. Malaki-laki na rin. Ayan, ang igat. Kakatuwa naman, no? Meron ng uh, mukha. So, dagdagan ko na lang siguro to. Medyo makakawan. Yan, malaki. Pero kung kaya kong lagyan to. Pag ganun.
Pagpili tayo ng ganyan.
Oo.
Ang traktoran nila sa Basakan.
Diyan na yung uh, traktora. So, dinudurog na po yung ating uh, pinaararo. Uh, siya rin po yung uh, nag-araro, mga kalingap. At yan po ang uh, ginamit para mabilis saka durog na durog. Oh. Durog talaga, oh.
Ito na tayo mga kalingap. Tayo nagpapasuyod na, ano? Yan. Ah, padurog-durog na konti ang ating mga ating uh, garden. Ayun, oh. Ayos. Alright. Yan yung uh, traktora. Ang daming mga birds, no? Birds. Yan, oh, daming birds. Na uh, tagak. Nakakatuwa naman ng uh, tagak, ano? Ito yung ating uh, kubo, no? Nakakatuwa yung ating kubo at uh, napakalapit lang dito. Tanaw natin ang ating uh, garden. No? So magtanggal-tanggal tayo ng, uh, ng uh, buhangin, ano tawag ito? Yung mga damo para ayan, mailipat natin yung damo. Ayan, dito sa gilid. Kasi ayan, gagawa po ta sila ng kalsada rito o kami uh, ng kalsada. Ayan, dito. At mamaya uh, try ulit natin mag uh, kubota o traktora. Ay, wala pala tayong kalo, oh, rek. Kailangan talaga ng kalo dito, rek.
Minsan, amo.
Kita mo siya?
Hmm, dito nga. Ito doon, yung bata doon. Ano nila ah, hindi ko ano, gawa ni papa ko ah. Ito ng mga bata ah. Oo.
Yung balikan nila na nagwala, yung ano mo. Alam ko ba yung bilang?
Bay, hindi ko yung dito. Sila nagpa, ano, hmm.
Sige na. Tagal na ano yan. Ganda na yan.
Ayan mga kalingap, no? Ang ating uh, pagpapadurog ng uh, lupa. So dito sa ating uh, binubukid, no? Uh, mahirap na masaya na madali kung uh, pag-aralan ng gusto, no? Yung uh, paano kontrolin yung uh, uh, tractor. So muli, maya maya ulit ay uh, tutudlingan na po ito, no? Yung uh, tawag nila po ay uh, uh, araruin ulit para yun na yung pinaka-final, no? Pwede na nga tamnan o kaya uh, i-box pa. Pero ang gagawin po natin ay uh, ibabox, no? Dahil uh, ganyan, lalagyan natin ng uh, plastic uh, mulch. So mamaya ulit mga kalingap, at uh, ang mga ibon, no? Mga tagak, dyan po sila nakatambay, oh. Yan, kikita niyo po yung mga puti doon sa likod na natin. Oo, naghihintay ng mga tawag dito, mga yan, kulisap. So habang uh, tayo uh, magtatanggal ulit tayo ng uh, damo-damo. Ayan, oh, daming damo-damo mga kalingap. So, yung mga nabubunton-bunton na damo. Ito nga po, no, pantay na. Ayan, durog na po yung uh, lupa. Ayan, so tutudlingan na lang. At ang gagawin naman natin ay uh, ibabox natin. Uh, tingnan natin kung ano magiging outcome nito. Ay, ito pa pala, meron pa dito isang uh, maliit na box, no? Yan, ako, tatanim natin pipino o kaya pichay.
Katapos po ng uh, pag uh, pulverize, no, mga kalingap, uh, ito naman po ay uh, tutudlingan na. Tutudlingan na po dito. Yung uh, kalabaw na ulit ang uh, gagamitin para sa pang-araro. At uh, gagamitin yung uh, pangtudlingan mga kalingap. So ayan, tingnan natin yung paano ulit, no? Pero ganoon pa rin ang process mga kalingap, kaya lang uh, may agwat-agwat na.
Yan si Haring Kalabaw. At uh, mm-hmm, napapasabak na naman. Yan, pero mahabang-habang pahinga dahil uh, ginamitan po ng uh, hand tractor ito. Yan si paring uh, Kokoy. Dito pa rin, no? Si Kokoy. Ano, Kokoy? Oh. Ayan, kinakabit na. Kinakabit na to. Ayan, araw-araw. Ayan.
Up.
Tanggal na, oh. Tanggal.
Ay! Ano ba? Hmm.
So, ganito po ang kalapad. Pero titinan pa rin natin pag nandyan na po yung uh, plastic kasi di ko kabisado yung plastic, no?
Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Aurora ang pangalan ng aking tunay na tahanan. Pinamana pa sa akin ng magulang.
Up.
Lalawigan na di magigiba.
Up.
Isang kaibigan na napakadakila.
Ay, nulog niya.
Ang tanawin niya'y nakakahanga. San Luis, San Luis, sadyang nakakamiss. Ikaw ang puso ng ating lalawigan. Ikaw ang sandigan na laging maaasahan. Sugod na sa Baler Aurora, Inang bayan ng Aurora. Ako'y sinilang, ako'y isinilang, tinihisa. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran, Sulong ng bayan, sulong lalawigan.
Ah.
Isang bayan sa silangan na likas ang kanyang yaman na kung tawagin ay Dingalan, Dingalan. Ikaw ang aming prinsesa at nag-iisang diwata. Napakahiwaga, tara na, tara na sa Maria Aurora, sa Dipaculao ika'y mapapawaw. Ikaw ang aming nagsisilbing ilaw at tanglaw at tanglaw, liwanag mo'y nangingibabaw ng bayan ng Aurora. Ako'y sinilang, ako'y isinilang, hinubog at binihisan ng bawat lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan, dandan
Mga kalingap, muli, ano, sa mapagpalang uh, araw po sa ating lahat. Tapos na po ang ating uh, pagpapadurog o suyod at patudling mga kalingap. Ah, uh, dyan na po magtatapos ang ating uh, vlog for today, ano. At mga sunod na araw po ay uh, ikukuha na po natin ito, ipaplat na po. Pa-plat ko na po ito mga kalingap. Ayan, so yan, ilang plat to, mga one, two, three, four, five, six, seven, mga sampu mga kalingap. At naway, uh, yan, makita natin kung anong uh, kakalabasan nito. So inuulit ko mga kalingap, ano, hindi pa ako eksperto, ano, na isang magugulay o farmers. Pero gagawin natin kung ano po yung ating uh, napapanood, ano. Kasi lalagyan ko po ito ng uh, plastic mulch. Kaya ito po ang aking uh, ginagawa, ano, yung paglala, medyo mahaba o malalapad. Aha. So yan ang ating uh, buhay uh, bukid. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa Team Kalingap, maraming maraming salamat. Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at buong uh, team, ano. God bless po. Ayan, sa ating mga sponsors, silent viewers, maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon, himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon, maawit.